Mal,
Hmm.
nasa isang bundok ka.
Oh my God.
Tapos, may kasama ka. Labing dalawang napakagaganda at napakaseksing mga babae.
Di isa ka doon sa mga labindalawang babaeng yun.
Hindi.
Oh. Eh bakit? Nasa, ba't nag-iisa ako doon? Anong ginagawa ko doon?
Bakit nga ba? Hindi ko alam.
Ba dapat ikaw magkwento? Kwento mo yan eh.
Bakit ko magiging kwento? Wala nga ako dun eh. Ikaw lang nandun.
Hindi naman ako napunta sa bundok. Anong ginagawa ko doon?
Sinungaling ka! Gusto mo lang masolo yung mga babaeng magaganda at sexy, kaya hindi mo ako sinama.
Aba, hindi ko naman kilala yung mga babae yun. Anong ginagawa ko doon?
Sino-sino yung mga yon?
Ah, baliw.